Good morning, good morning! Merry Christmas in advance sa inyong lahat. Our little George ayaw gumising. 7:49 na. Say good morning. Ayaw talaga gumising ang baby boy namin, no? Ayan, no? Ayan, no? Ayaw niya, oh. Pinatayan na namin siya ng ano, aircon. Ayaw niya pa rin. Ayan, no? Oh, ganyan siya, oh. Gising na siya, guys. Nagising na yung baby boy. Ayan siya, oh. Nagkakar-kar na siya. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Merry Christmas. Say good morning. Good morning. Good morning. Mag-eat na ng breakfast si George. Ganito lang kasimple yung buhay namin pagka ano, umaga. Ano, bread. Tapos with egg. Favorite niya yung peanut. Peanut butter. Kagaya ni Wowa niya. Oh, let's eat. Ay, ito lang yung aming favorite dalawa. Ayan. Oh, let's eat na. Let's eat. Eat, eat, eat. Ayan. Oh, si Wowa naman, no? Kakain naman si Wowa. Yes. Say hi. Hi. Say hi. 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 Say hi. Good morning. Kakain tayo. Parehas kay George. Ano, bread lang. Tapos may nakatoast sa itlog yung bread. Tapos kape. Ganito lang kasimple yung buhay namin kasi tatlo lang naman kami. Sa umaga, bread lang. Ano, masarap na buhay na yun. At least, ano, satisfied ka dahil may kape. Ganyan lang. Ayan o, tingnan yung apo. Kasi wala. Morning! Merry Christmas sa inyong lahat! Ayan, magpe-prepare na yan si Wowa ng ano, lulutuin niya. Ano, maggagawa tayo ngayon ng lasagna. Ano, ito na yung mga ingredients ko. Prepare ko na yan lahat. Ayan, ayan.
Ayan. Ano, busy-busy ako ngayon kasi wala si mami niya. Ano, nasa work na niya. Gumagawa na ng mga sushi niya. Nako guys, ano, itry nyo yung sushi ng ano, my only one daughter. Ano, masarap, di kayo mapapahiya sa regaluhan nyo. Yung i-search nyo yung Marie Kitchen and Drinks. Ano, makikita nyo lahat doon yung mga ano gusto nyong i-order. Make happy additional order for ano this holiday. Lalo na sa New Year kasi ano, kailangan maghanda tayo para mas maraming blessing, 'di ba? Ganito lang kasimple yung buhay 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 ko dito pagka wala yung ano mami niya kasi nasa work. Ayan, ayan, mabait lang yan siya, ganyan. Tapos ano, patugtugan mo lang siya ng ano, mga tugtog na masaya. Okay na siya, kaya ayan, makakapagluto ako guys. Babay muna sa inyo. Ayan oh, tingnan nyo si Wowa. Ano, ganyan na siya. <laughs> Ganyan na. Kasi nag-exercise ako tuwing umaga, minsan hindi kasi ano, busy ako dito sa little boy na to. Say hi, good morning. Morning. Merry Christmas. Yan. Ganyan lang siya guys. Madaling ano alagaan siya. Diyan muna kayo kasi magluluto ako. Wala akong kasama ngayon maghapon, ako lang maghahanda. Kaya babay muna. Ano, ingat-ingat, lalo na sa mga paputok. Bye-bye. Merry Christmas ulit. Bye-bye. Sige. I-ano mo yun. Ayan. Naka-red-red yan. Naka-red-red siya. Kasi Pasko naman, pagbigyan niyo na si Lola Linda. Ayan, ayan lang. Ganyan lang kami dito. Tatlo lang kami. Ayan yung anak ko magaling magluto ng sushi. Kaya lang, wala kaming handa sa ano bagong taon na kasi.
Hello! Merry Christmas! Ito yung pogi naming prinsipe dito sa bahay. Say hello! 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 Oh, tingin dito. Papogi nga, pogi nga. Beautiful eyes. Beautiful eyes, beautiful eyes. Uy, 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 pogi, pa-cute, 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 pa-cute. Yan si George. Pa-cute-cute talaga siya. Ayan. Kaming tatlo lang dito. Kakain na tayo, guys. Ayan na. Ito yung mga niluto lang namin. Simple lang kasi tatlo lang naman kami.
Wait lang, ma.
Ayan. Ay, may salad kami. May ano, yung lasagna. Tapos hipon lang tsaka ribs. Yun lang yung handa namin. Pwede na. Ayan. Ayan o. Ayan o. Sexy si Wowa Linda. Naka-red-red yan. Naka-red-red siya. Kasi Pasko naman, pagbigyan nyo na si Lola Linda. Ayan, ayan lang. Ganyan lang kami dito. Tatlo lang kami. Ayan yung anak kong magaling magluto ng sushi. Kaya lang, wala kaming handa sa ano, bagong taon na kasi ano, busy-busy siya kanina. Ano, madaling araw pa lang, gising na siya. Ayan, kakain na kaming tatlo. Akala namin pupunta yung mga ano, taga-Oreta, hindi naman pala. Ano, inaantay namin, nagutuman kami. Kaya marami kaming makakain ngayon. George, kain na. Ang daming regalo ni George, so. Ayan, salamat sa mga nagbigay. Ang dami. May pahabol pa kanina si Nikki. Ano? Ah, Merry Christmas! Kain muna kami. Kain muna kami. O, say bye-bye. Bye-bye! Merry Christmas sa inyong lahat. Oh. Ano? Kiss muna. Oh, kiss muna. Oh, isa pa, isa pa. Mwah! Ah, pa-cute pa sa mata, pa-cute. Pa-cute yung mata. Yung mata. Cute. Pa-cute ah. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Uy, pogi-pogi yan si George eh. Bye-bye muna. Kakain muna kami. Merry, Merry Christmas. Yung mga taga-Pangasinan, ano, Merry Christmas sa inyong lahat. Ano, pasensya na, ano, hindi uuwi dyan si Wowa. Kasi walang bantay dito, oh.
Yung sa Cavite, Merry Christmas! At saka doon sa Canada, Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Ingat-ingat. Love you all.